Ano? Tulog ka. Ay, wait. Saan lalagay yan? Sa, sa bibig. Ah, saging, malapit na mahinog. Ang sarap banana kayo nito, kaya turon, pang mimeriendahin mo mamaya. <laughs> Ang sarap niyan. Kasi nga si Kalbo. Ah, good morning mga idol. Maaga pa lang, init na. Ah, fiesta. Fiesta sa kabila. Aga-aga eh. Oh, init na kaagad, ba? Gising niya kaya si Kalbo. Pre! Paring Makmak!
Ah!
Tara sa ilog!
Ah! Ala.
Mamaya eh, sige, nagpapakita na.
Hindi pa.
Oh, tulog pa yun, no? Tulog.
Ito pa kaya yun?
Ewan ko, ay, ano ko nga lang eh.
Pagtulog niya yan.
<laughs> May saging nga pala dyan, pre. Baka mamaya gusto mo magluto kang turon. Saba.
Ah, mami, marami kayo sa ba?
Opo.
Eh, sige, mamaya.
Isang pilong.
Eh, neta ba?
<laughs> Ba, oo ba?
Maaga-aga pa eh.
Yan talaga eh, summer eh.
Tamang linos.
Ah, tamang linos. Kuya Lito.
Ala.
Dumi naman eh.
<laughs> Oo ba?
Oo ba? Lagi ko. Ano yan? Ano, ano yung ganyan?
Lugnogan.
Oo, anyog-nyogon.
Yan na, yung mga dami naman na lang eh.
Ah.
Uh, saan kayo pumunta?
Ikaw, makatulog pa si Kundi.
Ano gagawin nyo na naman?
Humingi na ba ng tubig?
Matik na kung pag naabot naman tulog.
Wala pa, hindi pa napunta rito eh.
Ay, di pa.
Na, hindi pa?
Oo.
Ay,
Ah, tulog pa.
<laughs> Ito lang, hindi ako.
<laughs> sama ka, bili, bili, bili.
Kawawa na naman sa pag
Ah, ayak na naman yun.
Oo pa.
Dali yun.
Hindi pa pala nahingi ng tubig eh.
Ang init, boy.
Ano, ang init ba?
Ano, aga-aga pa eh. Aga-aga, eh.
Ano? Tulog ka, tulog ka. Tulog.
Iyak ka na naman.
Shh, shh. Kumaingay. Ba, bukas. Ano magandang gawin dyan, pre? Ano, ano kaya magandang gawin dyan? Ano? Yes, bukas, bukas.
Ayun, painom na natin ito.
Ha?
Napainom na natin.
Napay naman, wala. Anong meron pa dyan? Langis. Langis, langis, langis. Huwag yan, huwag yan, huwag, huwag. Ay, ay, wait. Ano? Sige, saan lalagay yan? Sa, sa bibig. No, Sarap ng tulog. Oo. Anjing! Anjing!
Pahinga, Mike! Tama.
Papi! Ayun na!